Ang previa kasi, hindi namin yan ah, pinapabayaan talaga. As early as second trimester, pag nakita namin low-lying na yung placenta, we monitor. Kasi may chance namang umangat ito.
Mhm.
But in the event na umabot na siya sa term pregnancy, no, thirty-seven weeks na siya, placenta previa pa rin siya.
Mhm.
Ito, pinaplano na namin yung panganganak niya. Because a woman with placenta previa, hindi sila pwedeng manganak per vagina or normal vaginal delivery.
Si Mhm.
Mhm.
Kasi pag tayo po ay nagpapaanak, ang una po nating nilalabas, syempre si baby. After nilabas si baby, di ba, we cut the cord.
Yes.
Yung naputol na bahagi ng cord, yan po yung hinihila namin, tinatraction namin para ma-deliver ang placenta.
Mhm.
In placenta previa, nauuna ang placenta. And we cannot deliver the placenta while the baby nasa loob pa ng uterus.
Mhm.
Mhm.
So, yan yung difference between the two. Ang previa, nakikita sa ultrasound, marami ka ng mga measures para sabihin sa nanay na mag-iingat ka.
Mhm.
Kasi you can prevent the bleeding. But in abruptio placenta, dahil normal ang implantasyon ng inunan sa matres, hindi natin mapipredict kung sino yung magkakaroon nito.
Hmm.
Although, of course, syempre, may mga risk factors.
Mhm.
Ayan.
'Di ba? Yan yung kailangan malaman ninyo.
Mhm.
Ano ba yung risk factors? Since yung uh, majority ng mga hemorrhage that we see in the antenatal period or just before manganak si nanay ay kinocomprise ng either placenta previa or abruptio placenta, it's a must alam nyo sino yung mga taong at risk mag-develop ng mga ito.
Mhm.
As to placenta previa o yung pag-implanta ng matres sa lower uterine segment, number one would be kung ang pasyente ay may previous C S. Yun yung number one.
Okey.
Kasi in cesarean section, hindi ba inoperahan? So nagkaroon ng peklat definitely.
Hmm.
And sometimes because of that scar, ang tendency ng placenta ay mag-implanta near the scar.
Hmm, hmm.
Ang scar po kasi ng C S ay nasa may lower uterine segment.
Oh.
Mhm.
Ano pa? Siyempre po with uh, placenta previa, normal din pong nagkakaroon nito yung may mga history of instrumentation. So yung may prior na kunan. Kasi pwedeng naraspa sila, pwede ring nagdulot ito ng peklat sa kanilang uterus.
Mhm.
So yan yung mga top two reasons kung bakit nagkakaroon ng placenta previa.
Okey. Mhm.
Now, paano po yung abruptio placenta?
Mhm.
Mhm.
In abruptio placenta, pwede hong maikli yung umbilical cord, kaya pwedeng humiwalay agad.
Mhm.
O kaya ho ay may substance abuse si nanay. Gumagamit siya ng, let's say, street drugs like cocaine, mga ganon.
Ay, okey.
And pwede rin ho mataas yung B P ni nanay at sa sobrang taas ng kanyang blood pressure ay pwede rin humiwalay ang kanyang uh, placenta ng hindi oras. So there are risk factors and importante na kayo po ay nagpapa-check up regularly kasi kailangan ho nagiging aware kayo kung kayo po ay may risk factors for these two types of uh, antenatal hemorrhage causes.
Mhm. Dok, makikita po sa screen natin, no, yung types of placenta previa. May mga types pa po pala to, Dok. Pwede niyo po ba ka- sa aming um, i-explain or paliwanag po ito?
Oo. Sure. So again, kung makikita nyo dyan, no, ang normal na placenta ay wala sa baba. It could be sa pinaka-top, sa fundus, pwedeng sa sides, pwedeng anteriorly.
Mhm.
Pero never sa lower uterine segment kung saan nandoon na yung cervix. Pag low implantation, pwedeng malapit siya sa cervix, but hindi niya nako-cover yung cervix. And in cases of low implantation, pwede pang mag-normal vaginal delivery si nanay.
Mhm.
Okay. But pag talagang placenta previa na ito, hindi na pwede. Let's take for example yung partial placenta previa. So ito, bahagyang natatakpan niya yung cervix, yung opening going into the cervix.
Mhm.
So definitely, we cannot do a trial of labor. Lalong-lalo na kung it's a totalis type of placenta previa, kung saan yung placenta totally covering yung internal os ng cervix.
Mhm.
Mhm.
So ang protection talaga ni nanay, no, we anticipate kasi na pwede siyang mag-bleed. Ang unang bleeding kapag may placenta previa, pwedeng manageable pa to. Meaning makakasurvive si baby, no? Pero wag nating hintayin umulit yung bleeding na yan kasi most of the time, pag umulit yan, mapupwersa po tayo na i-deliver si baby prematurely in order to save that baby.
Ay. Mhm.
So kapag may placenta previa po kayong diagnosed at every time pinau-ultrasound ay ayaw umangat, hindi pa nagmamigrate ang placenta, what do we do? Pagdating po ng twenty-four to twenty-eight weeks, we can start giving yung tinatawag na steroids, corticosteroids kay nanay.
Mhm.
Mhm.
Nag-i-inject po kami intramuscularly. Ang choice namin, dexamethasone or betamethasone. Para saan ito? Itong agents na to could help speed up lung delivery or lung maturation kay baby kasi pinapataas niya yung surfactant.
Ah.
Ang kalaban kasi ng mga preterm, ba't hindi sila nakakasurvive?
Mhm.
Paglabas nila, yung unang gasp ng breath, nagko-collapse yung
Mahirap.
Hmm.
lungs. So, dahil ina-anticipate mo in previa, chances are ma-deliver si baby ng mas maaga.
Mhm.
Tignan na natin kung ano pwede nating magawa para si baby ay makasurvive.
Mhm.
Mhm.
And again, one way ay strengthen natin yung lungs ni baby.
Ayun.
Dok Question lang about sa sa mga prone naman.
Dok, ay,
May mga may mga kababaihan po ba na ma- may mga ah, history ng mga sakit na mas prone po sila sa mga bleeding during pregnancy?
Okay, ang ganda rin ng question mo. We try to investigate, syempre, no, especially sa unang encounter namin with any patient, ano yung medical history niya.
Mhm.
Eh, paano nga naman if she suffers from uh, thrombophilia, let's say, di ba, yung mga may bleeding dyscrasia or blood dyscrasias.
Okey.
So, pinapatesting natin yan.
Mhm.
Meron namang ibang patients, no, during the time na manganganak din and all, ba't kaya nagbi-bleed? Hindi rin naman nga laging galing sa uterus ang bleeding.
Mhm.
Ang vaginal bleeding in pregnancy could include also bleeding sa genital tract. Yung pala ay may inaalagaan siyang cervical polyp na maliit lang, hindi nagbi-bleed before pregnancy. Eh alam nyo, pagka pregnant ang isang babae, ang hormones niya nagsisurge.
Yes.
So yung mga maliliit na bukol, tendency lumaki sila. So that's a reason kung bakit yung ibang women, all throughout the pregnancy, may konting spot lagi.
Mhm.
Yung pala, yung polyp niya nagbi-bleed.
Mo
Ano pa? Infection. An infection could also cause bleeding, especially if the infection is in the genital tract, particularly nga yung cervix.
Mhm. Mhm.
So baka mamaya alarm na alarm na yan, akala niya hindi na makakasurvive yung baby, yun pala, treatable yung cause ng kanyang bleeding.
Hmm.
And yes, yung mga hereditary factors na duguin talaga sila. Yung iba, di ba, nagpabunot lang ng ngipin, talagang uncontrollable ang bleeding.
Yes.
Ito dapat masuri early on in the pregnancy para din maalis yung kaba ni mommy at malaman ano yung pwedeng gawin to manage that.
Oh, eh, Dok, kapag ganito naman pong mga bleeding, how often na dapat closely monitored or gaano ba dapat kadalas na monitored o magpa-check up po sa doctor?
Okay. Sa hindi nagkakaroon ng mga bleeding, di ba, usually once a month ang check-up. Well, totoo naman yon sa first twenty-eight weeks of pregnancy. Pero kung ang isang babae, of course, ay laging nagdurugo, pwedeng kitain namin siya every two weeks. Why not?
Every two weeks.
And yung iba, napupwersa sila, di ba, na ma-home confinement, no? Kasi, kunwari, paano isusugal na papasok pa siya sa work?
Mhm.
Mhm.
Eh, paano kung nagko-commute lang siya? Though, according to study, sabi nila, wala daw benefit ang mga bed rest, lalo na kung sa first three months na inevitable pang makunan or magdugo. Pero walang masamang itry natin to. We could also give them support.
Mhm.
In what way? Well, kapag mga nagbabadyang makunan, okay, may mga previa, no? Pwede kaming magbigay ng ah, gamot para maging kalmado yung matres para hindi mag-contract. Sa first three months naman, we can give support in the form of progesterone to support yung pregnancy, lalo na kung nakaka-experience sila ng threatened miscarriage, mga ganun.
Mhm.